Gabay para sa maingat na pagbabudget at pag-iipon. Magandang gabi. Ako nga pala si Eva, di makaipon. Hayaan niyong i-guide ko kayo sa video na ginawa ni Nanay Steff. Paano hindi maging magastos sa mundo ngayon na puno ng mga pagkakataon at mga temptasyon na gumastos? Hindi maiiwasan ang madama ng ilan na nahihirapan na sila ikontrol ang kanilang mga gastusin. Ngunit tandaan natin na may paraan upang matutunan ang sining ng maingat na pagbabudget at pag-iipon, at ito'y magdudulot ng kaligayahan at financial security sa ating buhay. Sa artikulong ito, aking ibabahagi ang gabay para sa maingat na pagbabudget at pag-iipon. Ito ay hindi lamang koleksyon ng mga payo, kundi isang hakbang patungo sa pag-unlad ng iyong financial well-being. Malalaman natin kung paano maging masinop sa paggastos. Mag-set ng mga financial goals at pagyamanin ang bawat pera na pumapasok sa ating mga kamay. Hindi mahirap maging mas maingat sa iyong mga gastusin at sa tulong ng mga simpleng hakbang na ito, ikaw ay maging tagumpay sa pagtahak ng iyong financial journey. Ngayon pa lang, tara't simulan natin ang paglalakbay tungo sa isang mas financially secure at maginhawang buhay. Hindi ko alam kung paano magsimula sa pag-iipon. Gumawa ng financial plan o budget at sundan ito. Magsimula sa pag-allocate ng maliit na bahagi ng iyong kita para sa ipon. Kung tinitipid mo yung 50 pesos kada araw, sa isang buwan meron ka ng 1,500 pesos. Kung may natitira pa, iyon ang gagamitin mo para sa mga luho. Maghanap ng mga inspirasyon sa pag-ipon, tulad ng mga success stories ng mga taong nagtagumpay sa kanilang financial journey. Ito ay makakatulong sa pag-motivate na mag-ipon. Gusto ko ng mga bagong damit, sapatos, bag at gadget. Ayan na. Maraming ganito, naku, kaya naman di ko na lang muna babayaran ang utang ko kay Mars para mabili ito. Labanan ang mga impulsong gastusin. Bago bumili, magbigay oras sa pag-iisip kung kailangan mo ba talaga iyon o para lamang sa sandali. Huwag mag-overbudget. Magandang maghintay ng bagsak presyo para mas malaki ang matipid. Hindi lahat ng bagay ay kailangang bago. Gumamit ng mga mental strategies tulad ng visualization o pag-iisip sa long-term benefits para mas strengthen ang self-control. Mag-recycle o mag-reuse, i-recycle o gamitin muli ang mga gamit kaysa bumili ng bago. Ito ay hindi lamang makakatipid, kundi makakatulong din sa kalikasan. Hindi lahat ng kasiyahan ay naukit sa mga bagay. Subukan ang mga libreng gawain. Bago bumili, maghintay ng 24 oras at isipin kung kailangan mo ba talaga ang bagay na yon. Ito ay magbibigay sa iyo ng oras para mag-decide ng tama. Hindi magandang objective ang di baling walang ipon basta may iPhone.
Isipin mo pagbili mo niyan, ilang buwan lang meron na naman bagong unit. Utang ng utang, nalunod na sa utang. Ang utang ay nakakatakot. Unahin mo munang bayaran lahat ng pinagkakautangan mo bago ka mangutang muli. Ito ay nakakawala ng stress. Gumamit ng debt payoff strategy tulad ng snowball o avalanche method. Ang debt payoff strategy ay mga hakbang o pamamaraan na ginagamit upang mas mapadali at mapabilis ang pagbabayad ng utang. Ang dalawang pangunahing debt payoff strategies na itinuturing ay ang snowball method at avalanche method. Snowball method. Sa pamamagitan ng snowball method, unahin mong bayaran ang iyong mga utang mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Ito ay nakakatulong na makuha ang momentum at magkaroon ng sense of accomplishment sa pagkakaroon ng mga utang na nababawasan ng madali. Paraan ng paggamit: ilarawan ang lahat ng iyong utang, simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. Magdagdag ng karagdagang bayad sa pinakamaliit na utang, higit sa minimum na kinakailangan, hanggang ito ay mabayaran. Kapag natapos ng bayaran ang pinakamaliit na utang, gamitin ang halagang binabayad dito para dagdagan ang bayad sa susunod na pinakamaliit na utang. Iulit ang proseso hanggang sa maubos ang lahat ng utang. Avalanche method, kabaliktaran ito ng snowball method. Dito uunahin mong bayaran ang utang na may pinakamataas na interest rate. Ito ay makakatipid ka ng pera sa interes. Paraan ng paggamit: ilarawan ang lahat ng iyong utang, simula sa utang na may pinakamataas na interest rate hanggang sa pinakamababa. Magdagdag ng karagdagang bayad sa utang na may pinakamataas na interest rate, higit sa minimum na kinakailangan, hanggang ito ay mabayaran. Kapag natapos ng bayaran ang utang na may pinakamataas na interest rate, gamitin ang halagang binabayad dito para dagdagan ang bayad sa susunod na utang na may pinakamataas na interest rate. Iulit ang proseso hanggang sa maubos ang lahat ng utang. Ang pagpili sa pagitan ng snowball method at avalanche method ay depende sa iyong personal na preference at financial situation. Ang snowball method ay nagbibigay ng immediate sense of accomplishment, samantalang ang avalanche method ay nagbibigay ng mas malalaking savings sa interest. Ang mahalaga ay magsimula ka na sa pagbabayad ng utang at maging consistent sa iyong chosen strategy. Isipin mo rin na nangangailangan din ng pera ang nagpautang sa'yo. At obligasyon mo yon na ibalik. Swerte ako ngayon, makapagkasino nga. Ang sugal ay isa sa mga malubhang isyu sa pera. Ang sugal ay maaring maging adiksyon at maaring mauwi sa pagkaubos o pagkakaroon ng malalang utang dahil sa pagtaya, paglalaro. Ito ay maaring makaapekto sa financial stability at personal relationships. Ang pinakamahusay na solusyon ay itigil ang sugal at humingi ng tulong mula sa professionals, support groups o sa inyong mga mahal sa buhay.
Kailangan din mag-set ng malinaw na budget at financial plan para mabayaran ang mga nawaldas o utang. Dapat rin iwasan ang pagkakaroon ng access sa pera ng taong lulong sa sugal, kaya ako sa'yo, itigil mo na yan, walang swerte sa sugal. Ang pag-address sa adiksyon sa sugal ay hindi lamang financial na aspeto, kundi pati na rin mental at emotional. Mahalaga ang suporta ng pamilya at mga kaibigan sa pag-recover mula sa adiksyong ito. Investment losses. Sa mga nag-invest sa stocks, real estate, o iba pang investment vehicles, maaaring magkaroon ng losses sa kanilang investment. Ito ay maaaring makaapekto sa kanilang financial well-being. Dapat maging maingat at magkaroon ng tamang kaalaman sa investment bago mag-decide na mag-invest. Diversify ang investments para ma-mitigate ang risk at mag-consult sa financial advisor kung kinakailangan. Huwag mag-invest ng pera basta-basta. Kahit kakilala mo pa ang nag-udyok, wala akong oras para sa pag-iipon. Ituring ang pag-iipon bilang isang investment sa iyong kinabukasan. Kaya dapat ay may oras ka para rito. Simulan ang pagsasave para sa emergency fund, college fund ng anak, kiddie account ng mga bata, retirement fund, o kahit kung gusto mo reserve fund para sa sarili mo, kahit paunti-unti lang. Ito ang kaligtasan mo sa mga di inaasahan. Para kapag magkasakit ka o mangailangan ka at di mo na kayang magtrabaho, hindi ka kinakabahan sa mga magiging gastusin. Sa panahon ngayon, laging may unexpected expenses. Ito ay mga gastusin na hindi mo inaasahan o hindi mo nakaplano sa iyong budget. Halimbawa nito ay ang biglang sira ng sasakyan, pagkakaroon ng emergency medical expenses, o pagkawala ng trabaho. Marami kami sa bahay at umaasa sila lahat sa akin. Sila tatay, nanay, ate, bayaw, mga kapatid, mga pamangkin. O sige, pasan mo ang daigdig. Sa ilang kultura o sitwasyon, ang mga tao ay inaasahan na magbigay ng financial support sa kanilang mga magulang o pamilya. Ito ay maaring makaapekto sa kanilang sariling financial stability. Ito ang karaniwang problema kapag meron tayong OFW na kapamilya. Lahat na doon umaasa, lahat sa kanya na nahingi. Mahalin mo ang iyong mga pamilya, isama mo pa pati kaibigan mo, ngunit huwag payagang sila ang magdikta ng iyong financial decisions. Mangyaring sabihin sa kanila ang iyong mga financial goals at ang dahilan kung bakit kailangan mo mag-ipon. Iparating sa iyong kamag-anak na may limitasyon sa pagbibigay ng financial support. Mag-usap ng maayos tungkol sa mga financial expectations at pag-aambag ng bawat isa. Wala akong malinaw na financial goals, o kaya di ko alam kung para saan ko ilalaan ang pera ko.
Magkaroon ng malinaw na financial goals. Ilarawan kung ano ang nais na makamtan sa buhay o sa hinaharap, tulad ng pag-aari ng bahay o pag-reach sa isang partikular na halaga na ipon. Ito ay magbibigay ng motivation upang maging maingat sa iyong gastusin. Itatag ang isang maayos na budget. Alamin kung saan napupunta ang bawat sentimo ng iyong kita at magtakda ng limitasyon para sa mga gastusin. Magkaroon ng maayos na sistema ng pagbabudget, gaya ng paggamit ng spreadsheet o financial app. Sundan ang budget at regular na suriin ang progress. CGA credit card na lang muna natin, saka na bayaran. Ang isa sa pinakamalalaking kahinaan ng credit card ay ang posibilidad na ma-accumulate ang utang. Kapag hindi naging maingat sa paggamit nito, maaaring malulong sa utang na mahirap bayaran. Madalas din ang interest rates ng credit card ay mataas. Kapag hindi mo nababayaran ang buo mong balance sa oras, mas malaki ang binabayad mo sa interest kaysa sa principal balance. At may mga credit cards na may annual fees na kinakailangan bayaran taon-taon. Ito ay dagdag na gastusin na maaaring hindi kaagad na natutumbasan ng mga benepisyo ng credit card. Kaya halip na ikaskas ang credit card, gamitin ang cash o debit card. Ito ay nakakatulong sa pagkontrol ng iyong paggastos. Kung sakaling nagamit ito, piliin ang zero interest o kaya huwag ng installment upang walang interest. Siguraduhin bayaran agad. Kailangan kong makiuso, mayaman kasi sila. Isang karagdagang problema sa pagtitipid ay ang financial peer pressure. Ito ay nagaganap kapag ang isang tao ay napipilitang gumastos ng labis dahil sa social pressure o impluwensya mula sa mga kaibigan o kamag-anak. Paminsan, ang mga tao ay napipilitang sumama sa mga gastos na labas sa kanilang budget dahil sa takot na hindi magustuhan o hindi tanggapin ng kanilang mga kaibigan o pamilya. Para masolusyonan ito, mahalaga na kausapin mo sila ng maayos at sabihin ang mga financial boundaries at limitasyon mo. Maaaring magbigay ng alternatibong mga activity o suggestion na mas budget-friendly upang hindi maapekto ang iyong pagtitipid at mauwi sa social pressure. Di mo kailangan makipagsabayan, kung talagang mabuting kaibigan sila, tatanggapin ka nila. Mayroong ilang kasabihan at talata sa Biblia tungkol sa pagtitipid, pag-iimbak at hindi pagiging materialista. Narito ang ilan sa mga ito. Kasabihan tungkol sa pagtitipid: ang masipag ay magkakaroon ng sapat na pagkain, ngunit ang tamad ay magiging alipin. Kawikaan 12:27, Proverbs about thriftiness, the diligent will have enough to eat, but the lazy will end up as slaves. Proverbs 12:27.
Ang taong gahaman ay lumilikha ng kaguluhan, ngunit ang nagtitiwala kay Yahweh, uunlad ang kabuhayan. Kawikaan 28:25, A greedy man stirs up strife, but the one who trusts in the Lord will be enriched. Proverbs 28:25. Talata tungkol sa pag-iimbak. Ihulog mo sa tubig ang iyong tinapay, at makikita mo ito pagkaraan ng maraming araw. Ecclesiastes 11:1, verses about saving, cast your bread upon the waters, for you will find it after many days. Ecclesiastes 11:1. Ang taong tapat ay mananagana sa pagpapala, ngunit paparusahan ang yumaman sa pandaraya. Kawikaan 28:20, A faithful man will abound with blessings, but whoever hastens to be rich will not go unpunished. Proverbs 28:20. Talata tungkol sa hindi pagiging materialista. Huwag ninyong itabi ang mga kayamanan dito sa lupa, kung saan ito'y kinakain ng insekto, kinakalawang at ninanakaw. Mateo 6:19, verses about not being materialistic. Do not lay up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy and where thieves break in and steal. Matthew 6:19. At sinabi niya sa kanilang lahat, mag-ingat kayo sa lahat ng uri ng kasakiman, sapagkat ang buhay ng tao ay wala sa dami ng kanyang kayamanan. Lucas 12:15. Take care, and be on your guard against all covetousness, for one's life does not consist in the abundance of possessions. Luke 12:15. Ang mga kasabihan at talata na ito ay nagpapakita ng mga aral mula sa Biblia tungkol sa wastong pamamahala ng yaman, pagiging maingat sa paggastos, at pagpapahalaga sa hindi material na bagay sa buhay. Habang tinitingnan natin ang mga kahalagahan ng pagtitipid at pag-iimbak ng pera, napagtatanto natin ang malawak na epekto nito sa ating buhay, kaligtasan at kinabukasan. Ang pagiging maingat sa paggastos at pag-iipon ay hindi lamang simpleng financial strategy, kundi isang mahalagang bahagi ng ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa mga sumusunod na salita, ating tatalakayin ang mga aspeto ng pagtitipid at pag-imbak ng pera, kasama ang mga benepisyo nito, mga hakbang sa pagsasagawa, at mga praktikal na payo para sa pangmatagalan at matagumpay na pamumuhay pinansyal. Paggamit ng pera, isang mahalagang desisyon. Ang bawat araw ay may mga desisyon tayo hinggil sa paggamit ng ating pera. Sa mga araw ng pag-unlad at teknolohiya, mas madaling magastos kaysa mag-ipon. Ang modernong buhay ay puno ng mga oportunidad na makapagdulot ng gastos, mula sa mga tempting na online shopping hanggang sa mga leisure activities at travel.
Subalit, ang pagtitipid at pag-iimbak ng pera ay nagbibigay daan sa atin na maging masinop at responsable sa ating financial resources. Ito ay hindi lamang tungkol sa paglimita ng iyong gastusin, kundi pati na rin sa paggawa ng tamang hakbang upang maabot ang mga financial goals. Ito ay isang pamamaraan upang mas mapanatili ang financial stability at makamit ang financial freedom. Benepisyo ng pagtitipid at pag-iimbak ng pera, financial security. Ang pag-iimbak ng pera ay nagbibigay sa atin ng seguridad laban sa mga di inaasahang pangyayari tulad ng krisis sa kalusugan, pagkawala ng trabaho, o emergency situations. Kapag mayroon tayong financial cushion, hindi tayo masyadong apektado ng mga ito at mas may kakayahang harapin ang mga problemang ito. Freedom. Ang pag-imbak ng pera ay nagbubukas ng mga pintuang daan patungo sa personal na kalayaan. Ito ay nagbibigay sa atin ng kalayaang pumili kung paano natin gagamitin ang oras natin, kung paano natin papakinabangan ang ating pera, at kung paano natin gustong mamuhay. Financial growth. Ang pera na itinitipid ay maaring gamitin upang mag-invest. Sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng ating mga pondo, maaari tayong kumita ng dagdag na kita at mapalago ang aming financial resources. Matagumpay na kinabukasan, ang pag-iimbak ng pera ay nagbibigay daan sa atin na magkaroon ng mas maginhawang buhay sa hinaharap. Maaring ito ay sa pamamagitan ng pagtustos para sa edukasyon ng mga anak, pagkuha ng sariling bahay, kotse o pag-retire na walang alalahanin sa financial stability. Mga hakbang sa pagtitipid at pag-iimbak ng pera, magtakda ng budget. Ang pag-allocate ng tamang porsyento ng iyong kita para sa mga pangunahing gastusin ay isang mahalagang hakbang. Isama dito ang pondo para sa savings at investments. Magkaroon ng emergency fund. Itatag ang emergency fund para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Dapat itong mayroong sapat na pondo na kaya kang suportahan ng hindi kailangang mangutang. Magbayad ng utang, huwag hayaang malubog sa utang. Unahin ang pagbabayad ng mga mataas na interest utang at gumamit ng mga debt payoff strategy tulad ng snowball o avalanche method. Mag-invest. Huwag hayaang maupo ang iyong pera sa bank account na walang kumikita. Mag-invest sa mga instrumento tulad ng stocks, mutual funds, o real estate upang mapalago ang iyong pera. Magkaroon ng financial goals. Itatag ang mga financial goals tulad ng pag-aari ng bahay o pag-retire sa tamang edad. Ang mga ito ay magbibigay inspirasyon at direksyon sa iyong pag-iimpok.
Mag-ipon bago gumastos, bago bumili ng mga luho o hindi kinakailangan, mag-ipon muna. Ito ay makakatulong sa pagpigil ng impulse buying, pagsunod sa daan ng pagtitipid at pag-imbak. Ang pagtitipid at pag-imbak ng pera ay hindi lamang isang simpleng habit, kundi isang lifestyle choice. Ito ay nag-uugat sa pangarap na magkaroon ng mas maginhawang buhay, malayang mamuhay, at maabot ang mga pangarap. Subalit, hindi ito isang daan na madali at maaaring magkaroon ng mga pagsubok. Sa pagtahak sa daang ito, importante ang disiplina at determinasyon. Magkakaroon ng mga pagkakataon na ikaw ay makakadama ng temptasyon o pangangailangan na magastos. Ngunit sa pamamagitan ng malasakit sa iyong mga financial goals at patuloy na pag-aaral, ikaw ay makakarating sa iyong mga pangarap. Higit sa lahat, ang pagtitipid at pag-iimbak ng pera ay hindi lamang tungkol sa sarili. Ito ay nagbibigay sa atin ng kakayahan na makatulong sa iba, magbigay sa mga pangangailangan ng pamilya, at makibahagi sa mga charitable causes na may kahalagahan sa ating mga puso. Sa pagtatapos, ang pagtitipid at pag-imbak ng pera ay isang makabuluhang aspeto ng ating buhay na may malawak na epekto sa ating personal na kaligayahan, kaligtasan at kinabukasan. Kapag tayo ay maingat sa paggastos, mahusay sa pag-iimpok, at matiyaga sa pagtahak sa ating financial journey, tayo ay nagkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa halaga ng pera at sa proseso, tayo ay nagiging mas maligaya at mas malaya. Sinasabi ko ito dahil naranasan ko na ito at ayaw kong mangyari ito sa inyo. Sana ay may natutunan kayong mga aral mula sa video. Dahil sa pangyayaring ito, binago ko ang aking gawain at nagsimula ng mag-ipon. At dahil sinuwerte din ako at pinagpala, nakapag-asawa ako ng mayaman na foreigner. Kaya ngayon ako na si Eva Rich. Huwag kalimutan i-share, like, follow at mag-subscribe sa mga video ni Nanay Steff.